Kaya magpropaganda pa kayo, bring him home. Tapos isisi nyo kay Pangulong Bongbong Marcos ulit. Isisi nyo na isisi sa gobyerno yung uh, kalokohan ng mga anak ni Digong. 'Di ba? Sino ba oh, sisihin nyo ngayon yung may mga pakana ng rally sa Netherlands, rally dito sa ano, rally dito sa Manila, yung mga nag-udyok sa inyo. Ngayon, doon kayo gumawa ngayon because they are involved doon sa sila yung mga ano suspect. <laughs> Yun yun. Sila yung mga suspect at kriminal na nag-udyok sa inyo para hindi makauwi tatay ninyo. 'Di ba? O Ma'am Alice Daroca, taste your uh, taste uh, taste of own medicine. <laughs> Masakit talaga 'yon. Ralph Monteflor, 'di ba? Ano pa sabi ni Jam mga kababayan? Banat to eh.
Napaka self-entitled, allergic to accountability piece. Nakakagalit. Hindi deserve ni P R R D na ganyan ang nangyayari. Kasi hindi kagagawa ni Marcos yan. Kagagawan nyo yan.
Oh, see? Kagagawan nyo yan. No, mali- maliwanag ang sinabi ni Jam Magno sa kanyang vlog. Nasabi niya, kagagawan nyo yan. Sino ba pinupunto ni Jam dito? Himayin natin. Naalala nyo ba mga kababayan ko, nung umuwi si P R R D, na dapat ay magtatago na sa ibang bansa? Yes, sa Hong Kong. Dapat magtatago na si former President Duterte. Kaso nga lang mga kababayan ko, naudyukan ng kanyang isa sa anak na ang sabi, "Tay, umuwi ka sa Pilipinas kasi pag hindi ka umuwi, sabihan tayo ng duwag." Sabi naman ng tatay, "Day, may warrant na ba ako? Itanong mo kay Bato." Ang sabi naman ng sabi naman ng kanyang uh, isang senador, wala pa daw na ipapile, umuwi yung matanda. Sino nag-push na umuwi itong matanda sa Pilipinas? And I quote, isa sa kanyang mga anak. Tama, isa sa kanyang mga anak ang nag, uh, nag-udyok sa kanyang umuwi. At ang ending, mga kababayan ko, dinampot na ng pulis. And ngayon, mga kababayan, sa mga D D S na nakikinig ngayon, makinig kayo ng mabuti sa sasabihin ko. Hindi ba kayo nakakahalata matapos tanggihan ang interim release ni former President? Hindi pa rin kayo nakakahalatang napapasama ninyo ang imahe ng dating Pangulo? At hindi nyo rin ba nahalata na gamit na gamit kayo ng partido nila? At hindi nyo rin ba nahalata nang dahil sa ginawa nyong yan, hindi nabigyan ng interim release yung dating Pangulo? At ang pinakamasakit dito mga kababayan, natatanggapin na lamang ng mga <laughs> supporter. <laughs> Gamit na gamit yung dating Pangulong nakakulong sa rehas ngayon sa propaganda ng mga anak niya para sa pagtakbo sa twenty twenty-eight.